Yun nga po, mukhang sinala, sinala yung mga napili ko. So yun, may mga napili doon, sila Wow Life T V, yung mga magre-react yan sa akin. Wala po ang name doon ni MichelleJapina, mga kalingap. Wala po, wala po ang name niya doon. So it means, uh, wala po siyang karapatan na mag-react din po sa akin. Basta po pakiusap.
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Alam po ninyo mga kalingap, mga ka-Adonis, ngayon po ay uh, napadaan lamang tayo rito sapagkat tayo po ay uh, break time. So kapag break time, ibig sabihin tayo po ay uh, break sa shooting ng commercial at ng ating pong uh, endorsements. Now, napanood nga po natin sa pamamagitan ng ating source, ito pong pahayag ni Roel of Malalag na aking pinsan patungkol po sa pagre-reaction sa kanya, and particularly dito po kay MichelleJapina na sinabi niya na hindi raw po ito pwedeng mag-reaction sa kanya dahil ito po ay wala sa listahan ng ayuda. Yan. Totoo ba ang narinig natin? Kaya nga, ang ginawa ko, hiningi ko dun sa ibang kasama ko eh. Totoo ba yung nadinig natin? Kaya nga inalam po natin to kung totoo nga. At napanood nga po natin. At ito ang nais kong ibahagi sa inyo ngayon. Baka sakali na pwede natin mapag-usapan pa. Ano ba ang naging mali? Ano ba ang dapat? At ano ang ating mga dapat na iwasan para hindi nangyayari yung mga ganitong bagay. Ako naman, hindi naman ako napili ni Insa Roel. Eh. Naintindihan ko naman. Dahil alam nyo na, mahirap magsama ang dalawang magagandang lalaki sa Kalingap. Subalit tayo po ay dahil nasa Kalingap at dahil na rin po sa sinabi ni KalingapRoel na pwedeng mag-reaction sa kanya sa lahat po ng kanyang content which is covered po ang Rochelle, ay tayo po ay nakakapag-reaction. Subalit, ito po ay bilang positive reaction lamang at pagre-reaction din naman doon sa mga vlog ni Roel of Malalag. Ang dami ko nang sinabi, hindi pa pala ako nakakapag-umpisa. So umpisahan na natin yan.
Yun nga po, mukhang sinala, sinala yung mga napili ko. So yun, may mga napili doon, sila Wow Life T V, yung mga magre-react yan sa akin. Wala po ang name doon ni MichelleJapina, mga kalingap. Wala po, wala po ang name niya doon. So it means, uh, wala po siyang karapatan na mag-react din po sa akin. Basta po pakiusap ko lang po kung sino lang po yung pwedeng mag-react sa akin. No? Hanap, hanap na lang po kayo ng ibang magi, maging content niyo po. No? So, pakiusap ko lang po na sana wag na lang po isali yung name ko, no, yung picture, picture ko po sa thumbnail, no.
Kasi sa listahan wala po ang MichelleJapina. Yun lamang po ang request ko mga kalingap sa kanya. No? Sana mapanood niya po ito.
Kung okay sana yung uh, pagre-reaction, kung okay sana yung uh, impression, kung okay sana yung uh, motibo, wala sanang magiging problema. Alam po ninyo, wala po tayong personal na against dito kay M J. Siguro dahil uh, palaging uh, bilog ang buwan kila M J ay uh, nangyayari yung mga ganitong bagay. Hindi ba? Kung hindi po tayo nagkakamali, no, bago po siya nakapasok dito sa community ng Rochelle, marami po siyang kinu-question na mga reactors na wala daw pong ginawa kung hindi mag-reaction at sumuporta at mag-reaction at sumuporta, mag-vlog dito kila Roel of Malalag at ReychelleMorales, ang Rochelle. Bakit wala daw nagbibigay ng reaction doon sa mga charity na ginagawa ni Kuya Val, doon sa mga ibang Kalingap partners, which is tama naman yung kanya pong sinabi. Subalit, ang nakakapagtaka dito, ang naging problema dito kay Michelle, after how many days or months, even months, kung hindi po tayo nagkakamali, nakita na lamang po natin siya na nakapasok na po o nagre-reaction na po o nakasuporta na po dito sa Rochelle na dati niya pong sinasabi na wag puro daw Rochelle. All of a sudden na parang nagising ka na lang ba isang umaga na Rochelle ka na? Na, ay, I love Rochelle pala. Roel, no? Di ba? Lalo na nakakuha ng simpatya ng mga Blue Hearts. At ang naging problema lamang, dinala kasi ni Michelle yung mga issue na nangyari nung nakaraan. At dito niya dinala sa komunidad ng Rochelle. Sa madaling salita, naapektuhan yung komunidad, komunidad, naapektuhan ng community, at itong mga Blue Hearts na ito, yung mga Rochelle na ito, ay nagagamit, no? Kahit sabihin pa natin intentionally or unintentionally, nagagamit po para mabash ang Kalingap, which is hindi naman dapat. Dapat alam natin kasi yung separation eh, no, pagdating sa mga ganyang bagay. At dito nga, ayaw nila Roel at ni Reychelle ng Rochelle na magkaroon ng toxic na community. Kaya nga, nagkaroon sila ng positive reactors eh, dahil puro nga naman yung mga positive reactors nila ay puro positibo. Ayaw nila ng mga gulo-gulo. Hindi ba? Kung nagpunta lamang si Michelle doon sa komunidad ng Rochelle, no? Baka napili pa siya kung wala siyang daladalang mga issue. Kung walang nakakabit sa kanya na issue, kung hindi totally lumalabas na ginagamit niya lang ang komunidad ng Rochelle para banatan, para kumuha ng suporta, ng simpatya, para din naman banatan doon yung mga ibang reactor na kumakalaban sa kanya.
Hindi ba? Napakasimple lamang yan eh. Sino ang tatanggi sa atin o hindi ka tatanggapin kung matino naman at walang intensyon at walang bahid dungis yung iyong daladalang pagsuporta? Eh, nangyari kasi, nagulo. Tapos, binanatan pa si Kuya Bal. Tapos, nagkaroon ng mga issue-issue, nagkaroon ng division, ganyan, ganyan. So, ang nangyari, hindi siya napasama. Hindi siya naging bate. At ito nga po ang nangyari. Tayo ay hindi naman nagkulang ng paalala kay M J. Sinabi natin na kapag pinasok niya yung bagay na yan, maapektuhan ang kanyang personal na buhay, yung kanyang pagkatao, mababalahura siya. Pero dahil ito ang pinili niya, siguro trip niya rin, no? Yung ganitong uh, kaingay na komunidad o na mga issue, eh, pinasok niya pa rin at tinuloy niya pa rin at hindi niya tayo pinakinggan. At ito nga ang nangyari. Nagsalita na nga ang aking pinsan na si Roel at hindi recognized na reactor ng Rochelle si MichelleJapina. Ngayon, masyadong lumiliit ang mundo ni Michelle. Kung may pagkakataon pa hanggat maaari, pakiusap lamang, no? Baka sakali naman kung mas mahalaga sa iyo ang pamilya mo kesa sa sinasabi mong uh, dignidad. Na kadalasan yan dignidad na yan ay nami-misunderstood natin sa sarili natin, no? Sinasabi natin na may dignidad tayo, subalit pinapabayaan naman natin ang ating pamilya, yung reputasyon ng ating pamilya, yung pribadong buhay nila, yung respeto sana na kanilang natatanggap kasama ng anak mo, hindi sana mangyayari yan. At mananatili sa'yo yung tinatawag mong dignidad. Plain and simple. Hindi ba? Paano ngayon yan? Hindi ka nakakapag-reaction sa Kalingap, hindi ka rin makakapag-reaction kay Roel. Tapos, nangyari pa yung mga bagay na nangyari, no? Meron pang uh, na-terminate dahil din naman sa kagagawan mo. Eh, ganun din naman, eh, kung tutuusin, real talk, parehas lang naman eh. Di ba? Pinagsabihan naman kita na huwag mo nang gawin yan. Eh, yan ang pinasok mo, so give and take lamang yan. Hindi ka pwedeng sabihin na binabalahura ka kasi nambabalahura ka rin naman. At ito nga, yung mga pribado na ipinangako mo na hindi dapat lalabas, inilabas mo dahil lang to prove your point. So mas pinili mo pa pala yung depensa mo kaysa idepensa yung tao, si Reychelle na umiyak, di ba? At dahil umiyak si Reychelle, syempre sasama ang loob ni RoelOfMalalag. Magsasalita siya na hindi ka kasali, na hindi ka authorized o hindi ka pwedeng mag-reaction sa Rochelle. Yan ang sinasabi natin. Kaya nga, ito lang ang masasabi ko. Wala na pala akong masasabi. Yun lang naman, napadaan na ako. Tapos na ang aking break. So, magte-take na kami muli ng aming eksena. Maraming maraming salamat. Babush.